Ano-ano yung mga paglabag na nakita nyo ngayon sa premature campaigning?
Una po sa lahat, Ma'am Nina, as of yesterday po, 470 na po ang napadala namin ng show cause orders.
Uy, ang dami.
Opo, ganun karami na po, Sir Aljo. No? Ito po yung sari-saring paglabag nila.
Opo.
Una po, pinakamarami dyan, yung mga tarpaulins, yung mga posters na nakakalat pa ngayon.
Oo.
Kasi nga po, ang ating campaign period ay sa October 19 hanggang October 28 pa lamang. So mula po nag-file sila ng COC, hanggang ngayong araw na to, ay talagang bawal na bawal po yan. Dapat po October 19 hanggang October 28 lamang.
Eh, nakalagay naman doon, halimbawa, si Juan de la Cruz. Yun lang, nakalagay. Juan de la Cruz.
Opo.
Walang nakalagay for ganyan.
Wala. Wala, nakalagay lang doon. Pangalan lang, nakalagay yung picture niya.
Kahit po walang nakalagay po.
Opo.
Oo. Kahit wala.
Pwede ba yan, attorney?
Opo, Sir Aljo, Ma'am Nina, kahit po walang nakalagay na vote for, walang nakalagay na barangay SK elections position, bawal po yan. Ayon po dun sa desisyon ng Korte Suprema po dun sa Chavez versus Comelec, 2004 case pa po ito.
Bawal.
Kapag ka pong isang tao ay naging kandidato, lahat ng klase ng pangangampanya, kasama po ito, yung paglalathala ng litrato, larawan, pangalan, outside of the campaign period, ito po ay indirect solicitation of votes. At sabi ng Korte Suprema po, yung indirect solicitation of votes, pangangampanya na po yan.
Oo.
Kaya bawal na bawal po yan. Sabi pa nga po ng Supreme Court, kahit pa yung kinabit bago mag-election period, kahit pa ikinabit yan ay purpose yan, commercial. Halimbawa po, model po sila. Pero dahil ngayon iba na ang estado nila, kandidato na sila, yan po ay dapat maalis outside of the campaign period.
How about yung prinsipyo ng good faith and bad faith dito, attorney? Halimbawa, hindi niya alam na meron palang isang taong supporter niya or kalaban niya sa politika na nagpaskil ng kanyang mga larawan dyan, no, tarpaulin, di niya alam, in good faith. O, paano po yan?
Opo. Una po sa lahat, yung good faith po at bad faith po kasi ay wala pong bisa ito pagdating sa ating mga election laws.
Oo.
Kasi po dito po malum prohibitum po, hindi naman necessarily evil, kundi ipinagbabawal ng batas. Pero kung ganyan po yung depensa po niya na talagang hindi naman po siya ang naglagay at wala ito sa kanyang kaalaman, maaari naman pong tignan namin ito na talagang kanyang depensa at paliwanag. Pero nga po ito, ay depende pa rin talaga kung mapapatunayan namin doon sa mga hindi po kami hihinto lamang dyan sa ebidensya na yan. Kami po ay mag-i-interview, kami po ay mag-iimbestiga. Mapatunayan namin, siya ba'y may kinalaman talaga? Alam ba niya ito o hindi? Ito po yung mga bagay na tinatalakay po namin.
Paano daw kung kalaban daw ang naglagay ng mga poster tarpaulin na ito?
Opo, kaya nga po binibigyan po sila ng pagkakataong magpaliwanag at sumagot. Pagsumite po sila ng ebidensya dun sa aming show cause order. Kaya nga po meron silang show cause order, due process, dun po nila isumite lahat ng kanilang depensa po.
Okay, halimbawa nilagay niya sa isang pribadong ari-arian, properties, pwede ho ba yan?
Bawal pa rin po kasi po kahit po pribado or pampubliko, kahit na po.
Bawal pa rin. Sa bahay niya.
Kasi po ngayon po ay wala pang panahon ng kampanya.
Oh.
Wala pa po dapat nangangampanya.
Mm.
So yung pong pwede po yan sa pribado, pag panahon na po ng pangangampanya. Pero subject pa rin po sa regulation. Una, dapat sumunod sa sukat. At pangalawa, yung pong period nga, dapat October 19 hanggang October 28 lamang.
Mm.
Meron sa mga ambulansya, nakalagay ang mukha ni Kapitan. Dapat tanggalin.
Ganito po, yun nga po ang sinasabi namin, ano, yung mga nauna po na nilagay na proyekto ng bayan, proyekto ng LGU, hindi naman po lahat-lahat ng nakalagay ng pangalan nila ay otomatikong pangangampanya. Sample po na nakikita natin yung listahan ng mga opisyales sa barangay na nakakabit dun sa mga barangay hall, yan naman po ay hindi pangangampanya, kundi paglalathala ng opisyales kung saan pwedeng dumulog at lumapit ang mga tao. Yun naman po dun sa mga, yan pong pagdating sa ambulansya na yan, tignan na lang po natin kasi ang unang tanong po namin, sa pagsasagawa ba ng proyekto ng barangay, yan ba sa program of expenditure nyo kasama talagang bang dapat nilalathala ang kanilang pangalan? Yan po yung mga dapat na sagutin kasi kung hindi po kinakailangan yung paglalathala ng kanilang pangalan at mukha, yan po ay dapat nilang tanggalin. Pero kung kasama po talaga sa proyekto na kailangan na doon yung pangalan nila, eh makikita naman natin regular function po ito, regular performance of their functions po.
Mm. May mga nagsasabi raw, attorney, medyo masyado raw mahigpit ngayon ng COMELEC. Meron kasing pa kayong rule na yung maging pakikipagkamay ay pinagbabawalan niyo raw po sila.
Linawin lang po namin, Ma'am Nina, no? Hindi naman po pakikipagkamay o pakikipag-usap. Natural po sa ating Pilipino yan. Pakikipagkapwa-tao, ganyan po talaga tayo. Pero ang sinasabi po namin ng pinagbabawal ay yung nakalagay dun sa Section 79 ng Omnibus Election Code na dinedefine as partisan political activity. Yung talagang nangangampanya na, nagbabahay-bahay, nagpapakilala. Hindi na po ito normal na kilos ng Pilipino sa pang-araw-araw. Ito po talaga idinisenyo para mangampanya. Yun po ang sinasabi namin na ipinagbabawal po.
Mm.
Okay. Ano naman ang parusa po, attorney, sa mga lalabag dito po sa premature campaigning?
Dalawang bahagi po ito, Sir Aljo at Ma'am Nina. No? Una, maari po itong magdulot ng isang election offense. Kasong kriminal po ito na may pagkakakulong po ng 1 hanggang 6 na taon. Meron po mabigat na dalawa accessory penalty, forfeiture ng right to suffrage, hindi po makakaboto na. At ikalawa, yung pong perpetual disqualification to hold up public office. Pero po para sa mga kandidato, meron po kaming mahigpit na isa pa, yung administrative part po nito. Maari po itong magresulta, yung pag-violate nyo sa Section 80, papasok po yung disqualification sa Section 68 ng Omnibus Election Code. So ito po ay maaring magresulta ng pagka-disqualify nyo at pagkatanggal sa listahan ng mga kandidato para sa inyong barangay.
Mm. Kahit kunyari, ano na, nanalo, kunyari, siya yung nanalo, pwede niyo pa rin po yung gawin.
Tama po, Ma'am Nina, no? Kahit po nanalo na siya, kahit matapos ang halalan, pwede pong i-exercise ng COMELEC ang aming powers para i-disqualify. Kung natatandaan niyo po, itong mga nakarang araw, governor, vice governor, mayor, dinidisqualify po ng COMELEC at kahit po sa barangay po ay i-implement po namin yan.
Okay, kumusta yung election period natin, sir? Ngayon, nadagdagan ba ang mga lugar na may mainit pong tensyon o sitwasyon dahil sa labanan ng mga kandidato?
Sa ngayon po ay nagmo-monitor pa po kami at inaasahan nga po namin na magsusumite po ang ating PNP at AFP ng kanilang mga recommendations. By the way po, ang kanilang recommendation po halos twice a week po ito na pinadadala sa aming Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. So kami po ay nagmo-monitor ng ito po ay dynamic, hindi po ito pagka-recommendation, itapos na. Inaasahan po natin na maglalabas na po kami ng deklarasyon sa mga susunod na araw, ano-ano ang kategorya ng ating iba't ibang bayan at lungsod sa areas of concern. So hintayin po natin ito, ilalabas po namin ito ng formal.
Okay, sa kabuuan po, ilan ang inaasahan nating boboto sa darating po na barangay and SK election? At ilan ba yung mga kandidato sa dami ho na nag-file at nag-register?
Una po sa lahat, ang nag-file po ng COC na natanggap namin ay umabot po sa 1,414,000 plus. Ganyan karami pong certificates of candidacy na tinanggap namin. Magsasapinal po kami ng aming mga listahan ng kandidato ito pong last week, third to last week of September. So pinapaskil na po namin isa-isa sa lahat po ng mga bayan at munisipyo yung mga kandidato. Pagbabago po ito dahil una, matatanggal po dyan yung mga nagwi-withdraw. Totoo po na din ninyo, merong mga nagwi-withdraw po. Ikalawa, yung pong mga mareresolve ang disqualification. Pagka po na-resolve na namin yan talagang disqualified, tatanggalin po namin sila. Pero basically po, nasa 1.4 million ang ating kandidato. Ang ating naman pong botante, sa regular po, sa barangay, ay umabot na po tayo sa mahigit 68 million at yung pong ating pong SK ay umabot na po humigit kumulang 24 million. So all in all po, ang balota po na magagamit natin ay umabot sa 92 million.
Grabe, ang dami po ha. Kakayanin ba na ma-print ang balota sa dami ng mga naghain na kandidato? May 1.5 month na lang po.
Ako, Ma'am Niña, Ikagagalak ko pong iulat sa inyo na tapos na po namin imprenta nakaraang 2 linggo pa. Tapos na po yung 92 million na yan, nakabalot na po, naka-impake na at ready na po kami i-dispatch by October yan.
Wow. Okay. Sige sir, siguro po abiso nyo na sa mga kakandidato ngayong darating na eleksyon sa October 30.
Tayo pong mga kandidato, ngayon po ay talagang pagka-file nyo ng COC, lahat po na pinagbabawal sa batas patungkol sa halalan ay lumapat na po sa inyo dahil kayo po ay ganap ng kandidato. Tayo po ay sumunod sa mga rules ng pangangampanya at mangampanya lang po sa loob ng campaign period mula October 19 hanggang October 28. Paalala po ni Chairman Garcia sa lahat ng ating botante, maging matalino at mapanuring botante po tayo. Huwag lang tumingin sa kwalifikasyon, ngunit tignan din natin lalo yung kakayanan ng mga kandidato na yan na sumunod sa batas. Sabi nga po niya, kung ngayon pa lang na kandidato hindi na marunong sumunod sa batas, papaano na kapag sila ay ating binoto at naluklok na ang kanilang number one na trabaho, maging tagapagpatupad ng batas. So maging mapanuri po tayo at matalinong botante. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang Pilipinas.